Mahal na Diyos, nagpapasalamat ako sa bagong araw na nagsisimula, sa isa pang pagkakataon upang mabuhay at matuto. Ako'y nagpapasalamat para sa kalusugan na nagpapahintulot sa akin na bumangon at harapin ang mga gawain na darating. Nagpapasalamat ako sa pisikal at mental na lakas na mayroon ako upang magawa ang aking trabaho at sa bawat maliit at malaking biyaya na natatanggap ko araw-araw sa pagkakataon na magtrabaho, gamitin ang aking mga talento at kakayahan upang mag-ambag at umunlad. Naway magampanan ko ang aking mga responsibilidad ng may dedikasyon at integridad, palaging hinahangad na gawin ang aking pinakamahusay. Hinihiling ko na pagkalooban mo ako ng karunungan upang makagawa ng pinakamahusay na desisyon at discernment upang malutas ang mga hamon na maaaring lumitaw. Naway magkaroon ako ng pasensya upang harapin ang mga mahihirap na sitwasyon at isang pusong maawain upang tratuhin ang lahat ng nasa paligid ko ng may respeto at pangunawa. Para sa proteksyon at seguridad sa aking lugar ng trabaho, na kami ng aking mga kasamahan ay makapagtrabaho ng magkakasama sa harmonya at kaligtasan. Naway matagpuan ko ang layunin at kasiyahan sa bawat gawain na aking ginagawa. Alam na ako'y nag-aambag sa isang mas mataas na layunin. Pagpalain mo ang araw na ito at gabayan ang aking mga hakbang sa bawat sandali. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng panibagong araw, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Nagpapasalamat ako sa lahat ng biyayang natanggap ko, sa iyong kabutihan at awa na sumusuporta sa akin sa bawat sandali. Nagpapasalamat ako para sa aking pamilya, mga kaibigan, kalusugan, at sa trabaho na nagbibigay sa akin ng kabuhayan at katuwang. Sa lahat ng karanasang nagpatulong sa aking paglago at sa lahat ng pagkakataong nagkaroon ako ng pagkakataon na matuto at umunlad. Nagpapasalamat ako sa mga pagsubok na nalampasan ko at sa mga aral na itinuro nila sa akin. Nagpapasalamat din ako sa mga biyaya na darating pa. Ako'y nagtitiwala na mayroon kang magagandang plano para sa aking buhay at kahit sa harap ng mga pagsubok, ikaw ay kasama ko, gumagabay sa aking mga hakbang at pinapalakas ang aking espiritu. Hinihiling ko na pagpalain mo ang araw ng trabaho na ito, na magampanan ko ang aking mga gawain ng may dedikasyon, karunungan at kahusayan. Naway matagpuan ko ang ligaya sa bawat gawain at maging isang biyaya sa buhay ng mga taong nasa paligid ko. Naway ang iyong presensya ay samahan ako sa bawat sandali, nagbibigay sa akin ng kapayapaan, lakas, at direksyon.
Nagpapasalamat ako sa lahat ng iyong ginawa at sa lahat ng iyong gagawin. Sa pagsisimula ng isang bagong araw, lumalapit ako sa iyo para humingi ng karunungan at discernment. Nagpapasalamat ako para sa bagong araw na ito at sa pagkakataon na magtrabaho at umunlad. Hinihiling ko na pagkalooban mo ako ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon sa lahat ng sitwasyon na aking haharapin ngayon. Naway magkaroon ako ng kakayahang malaman ang pagitan ng tama at mali, na laging kumilos ng may integridad at katarungan. Tulungan mo akong harapin ang mga hamon na darating sa pamamagitan ng tapang at kumpiyansa. Naway magkaroon ako ng kalinawan ng pag-iisip upang lutasin ang mga problema at makahanap ng mabisang solusyon. Bigyan mo ako ng pasensya para harapin ang mga mahihirap na sitwasyon at pang-unawa upang pakinggan at igalang ang opinyon ng iba. Naway maging isang pinagkukunan ako ng kapayapaan at harmonya sa aking lugar ng trabaho. Naway makapagbalanse ako ng mga pangangailangan ng araw ng may kalmado, na nananatiling nakatuon sa aking mga responsibilidad at mga layunin sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay at sa paggabay sa aking mga hakbang sa bawat sandali. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng isang bagong araw, lumalapit ako sa iyo para humingi ng gabay at lakas. Nagpapasalamat ako para sa bagong pagkakataon na mabuhay, magtrabaho, at maglingkod. Ako'y nagpapasalamat para sa kalusugan at sa pagkakataon na mag-ambag sa pamamagitan ng aking trabaho. Hinihiling ko na pagkalooban mo ako ng iyong banal na gabay upang magampanan ko ang aking mga responsibilidad ng may kahusayan at integridad. Naway magawa ko ang bawat gawain ng may dedikasyon at pagsisikap, palaging sinusubukang gawin ang aking pinakamahusay. Tulungan mo akong maging tapat at makatarungan sa lahat ng aking mga aksyon, na tinatrato ang lahat ng nasa paligid ko ng may respeto at malasakit. Naway ang aking mga salita at gawain ay magpakita ng iyong kabutihan at biyaya. Gabayan mo ang aking mga hakbang at pag-iisip, bigyan ako ng kalinawan upang makagawa ng tamang desisyon at karunungan upang harapin ang mga hamon na maaaring lumitaw. Naway makahanap ako ng malikhain at epektibong solusyon sa anumang problema na aking haharapin, at tulungan mo akong mapanatili ang focus at motibasyon sa buong araw na nagbabalance ng aking mga gawain at prioridad sa isang maayos na paraan.
Naway matagpuan ko ang ligaya at kasiyahan sa aking trabaho. Alam na ako'y nag-aambag sa isang mas mataas na layunin sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay at sa paggabay sa aking mga hakbang sa bawat sandali. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyo para humingi ng lakas at tapang. Nagpapasalamat ako sa pagpapagising sa akin para sa isa pang araw ng mga oportunidad at pagsubok. Ako'y nagpapasalamat para sa kalusugan at sa kakayahang magtrabaho at mag-ambag, at hinihiling ko ang pisikal na lakas upang harapin ang mga gawain na darating. Naway magkaroon ako ng kinakailangang enerhiya upang magawa ang aking trabaho ng may dedikasyon at kahusayan, nang hindi nakararamdam ng labis na pagkapagod o panghinaan ng loob. Hinihiling ko rin ang mental na lakas upang mapanatili ko ang konsentrasyon at pokus sa aking mga responsibilidad. Tulungan mo akong harapin ang mga presyon at pagsubok ng araw ng may kalmado at balanseng pananaw na pinananatili ang kapayapaan at kalinawan ng pag-iisip. Bigyan mo ako ng tibay ng loob upang malampasan ang mga balakid at determinasyon upang hindi sumuko sa harap ng mga pagsubok. Naway makahanap ako ng motibasyon at ligaya sa bawat gawain, alam na ako'y nag-aambag sa isang mas mataas na layunin. Gabayan mo ang aking mga hakbang at pag-iisip, at naway ang iyong presensya ay samahan ako sa bawat sandali. Nagpapasalamat ako para sa iyong patuloy na proteksyon at sa iyong walang kondisyong pag-ibig. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyo para humingi ng iyong banal na gabay. Nagpapasalamat ako para sa isa pang pagkakataon na mabuhay, magtrabaho at maglingkod. Ako'y nagpapasalamat para sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay at sa kaloob ng kalusugan na nagbibigay daan sa akin upang harapin ang mga gawain ng araw. Hinihiling ko na pagkalooban mo ako ng karunungan at kalinawan upang magampanan ang aking mga responsibilidad ng may kahusayan at integridad. Tulungan mo akong gawin ang bawat gawain ng may dedikasyon at pananatili ng mataas na pamantayan ng katapatan at etika sa lahat ng aking mga aksyon. Gabayan mo ang aking mga pag-iisip at desisyon upang malaman ko ang pinakamahusay na landas na tatahakin sa bawat sitwasyon. Bigyan mo ako ng pasensya at pang-unawa upang harapin ang mga hamon at hidwaan ng makatarungan at maawain. Naway maging magandang halimbawa ako sa aking lugar ng trabaho, na nagbibigay inspirasyon sa mga nasa paligid ko sa pamamagitan ng aking pag-uugali at saloobin.
Tulungan mo akong balansehin ang aking mga prioridad at pamahalaan ang aking oras ng epektibo, upang makamit ko ang aking mga layunin at mag-ambag sa kabutihan ng lahat. Hinihiling ko rin ang iyong proteksyon at pagpapala para sa aking mga kasamahan sa trabaho, upang lahat kami ay makipagtulungan sa harmonya at paggalang sa isa't isa sa iyong gabay at walang kondisyong pag-ibig. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat para sa isa pang pagkakataon na magtrabaho at maglingkod. Nagpapasalamat ako para sa kalusugan at lakas na nagpapahintulot sa akin na harapin ang mga gawain na naghihintay. Hinihiling ko ang iyong banal na proteksyon para sa akin at sa lahat ng aking mga kasamahan sa trabaho. Protektahan mo kami mula sa mga aksidente, panganib, at masamang sitwasyon na maaaring mangyari. Naway ang iyong kalasag ng proteksyon ay sumaklaw sa amin, na pinoprotektahan kami mula sa anumang kasamaan o pinsala. Hinihiling ko rin na bantayan mo ang aming lugar ng trabaho upang ito ay maging ligtas at maayos para sa amin. Naway makapagtrabaho kami ng mapayapa, nang walang takot sa mga aksidente o hindi inaasahang pangyayari, na nagtitiwala sa iyong patuloy na pangangalaga. Bigyan mo kami ng karunungan upang matukoy at maiwasan ang mga sitwasyon ng panganib, at lakas upang tumugon ng tama sa mga oras ng pang-emergency. Naway laging maging maingat at mag-ingat kami sa aming mga gawain na sumusunod sa mga patakaran ng seguridad at nagmamalasakit sa isa't isa. Hinihiling ko rin ang iyong gabay sa bawat desisyong aming gagawin upang magampanan namin ang aming mga responsibilidad ng may kahusayan at integridad. Naway ang iyong presensya ang gumabay sa amin at magbigay ng kapayapaan sa bawat hakbang na aming tatahakin ngayon sa iyong patuloy na proteksyon at sa iyong pagbabantay sa amin sa lahat ng oras. Naway ang lahat ng aming gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat para sa isa pang pagkakataon na magtrabaho at maglingkod. Nagpapasalamat ako para sa kalusugan at lakas na nagpapahintulot sa akin na harapin ang mga gawain na naghihintay. Hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aming lugar ng trabaho upang ito ay maging ligtas at maayos para sa akin at sa lahat ng aking mga kasamahan.
Naway ang iyong kapayapaan ay nasa bawat sulok, na nagdadala ng katahimikan at kooperasyon sa aming lahat. Gabayan mo kami upang magtrabaho ng magkasama na may respeto at pang-unawa, na nalalampasan ang mga pagkakaiba at pinahalagahan ang kontribusyon ng bawat isa. Naway makalikha kami ng isang kapaligiran kung saan lahat ay makaramdam ng pagpapahalaga at suporta. Protektahan mo kami mula sa anumang aksidente o panganib na maaaring mangyari, at tulungan kaming maging maingat at mag-ingat sa aming mga gawain. Naway sundin namin ang mga patakaran ng seguridad at alagaan ang isa't isa, na tinitiyak na lahat ay makauwi ng ligtas sa katapusan ng araw. Bigyan mo kami ng pasensya at karunungan upang harapin ang mga pagsubok at hidwaan ng maayos at mapayapa. Naway makahanap kami ng makatarungan at balanseng solusyon sa anumang problema na lumitaw sa iyong patuloy na presensya sa aming buhay at sa iyong gabay sa bawat hakbang. Naway ang lahat ng aming gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyo para humingi ng iyong gabay at kapayapaan. Nagpapasalamat ako para sa isa pang pagkakataon na mabuhay, magtrabaho at maglingkod. Ako'y nagpapasalamat para sa kalusugan at lakas na nagpapahintulot sa akin na harapin ang mga gawain ng araw. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na pagkalooban mo ako ng pasensya upang harapin ang mga sitwasyon na nagdudulot ng stress at kahirapan. Tulungan mo akong mapanatili ang kapayapaan at kalmado kahit sa harap ng mga pagsubok, na nagtitiwala na ikaw ay nasa aking tabi sa bawat sandali. Bigyan mo ako ng karunungan upang tumugon ng may biyaya at pangunawa sa anumang pagsubok, at naway magawa kong kumilos ng may discernment at malasakit sa lahat ng sitwasyon. Tulungan mo akong makinig ng mabuti at magsalita ng kaunti, umunawa bago tumugon, at maging isang pinagkukunan ng kapayapaan at suporta para sa aking mga kasamahan. Hinihiling ko na punuin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan, upang harapin ko ang araw na may positibong pag-uugali at matibay na espiritu. Naway makita ko ang mga solusyon sa kabila ng mga pagsubok at mapanatili ang pokus sa aking mga layunin at responsibilidad sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay at sa iyong tulong sa lahat ng oras. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Nagpapasalamat ako para sa isa pang pagkakataon na mabuhay at magtrabaho at sa lahat ng biyaya na iyong ipinagkaloob. Hinihiling ko na tulungan mo akong makahanap ng layunin sa aking trabaho, kahit sa mga pinakasimpleng at pangkaraniwang gawain.
Tulungan mo akong makita ang halaga at kahulugan sa bawat aktibidad na aking ginagawa, na kinikilala na lahat ng ito ay may mahalagang papel sa malaking plano na mayroon ka para sa aking buhay. Bigyan mo ako ng motibasyon upang lapitan ang bawat gawain ng may dedikasyon at kagalakan, na alam kong ako'y nag-aambag sa isang mas mataas na layunin at na ang aking trabaho ay isang pagpapahayag ng iyong pag-ibig at paglilingkod sa iba. Naway matagpuan ko ang kasiyahan at katuwang kahit sa mga pinakasimpleng responsibilidad, at naway makita ko ang bawat hamon bilang isang pagkakataon upang lumago at matuto. Hinihiling ko na pagkalooban mo ako ng kalinawan at focus upang matukoy at tuparin ang aking layunin sa lahat ng aking pang-araw-araw na gawain. Naway maipakita ko ang iyong kabutihan at kahusayan sa lahat ng aking ginagawa, at naway ang aking trabaho ay maging paraan upang papurihan ka at maglingkod sa iba ng may kagalakan at pasasalamat sa iyong gabay at sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Sa pagsisimula ng isang bagong araw, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat para sa lahat ng pagkakataon na iyong ibinibigay. Nagpapasalamat ako para sa kalusugan at lakas na iyong ipinagkaloob upang magampanan ko ang aking mga responsibilidad. Hinihiling ko na pagkalooban mo ako ng kakayahang makaramdam ng kasiyahan at katuwang sa pagtupad ng aking mga tungkulin. Tulungan mo akong makahanap ng ligaya at layunin sa bawat gawain, malaki man o maliit, na kinikilala ang halaga at kahalagahan ng trabaho na aking ginagawa. Bigyan mo ako ng motibasyon upang harapin ang araw ng may sigasig at determinasyon, at naway makita ko ang bawat hamon bilang pagkakataon na lumago at makapag-ambag ng makabuluhan. Naway matagpuan ko ang kasiyahan sa aking mga pagsisikap at ang pakiramdam ng katuwang sa pagtatapos ng aking mga responsibilidad. Hinihiling ko na ang iyong espiritu ng kapayapaan at kasiyahan ay sumabay sa akin sa buong araw, na nagbibigay daan sa akin na makaramdam ng katuwang at pasasalamat para sa bawat hakbang ng aking trabaho. Naway maipakita ko ang iyong kabutihan at kahusayan sa lahat ng aking ginagawa, at naway ang aking dedikasyon ay maging refleksyon ng iyong pag-ibig. Nagpapasalamat ako para sa iyong patuloy na gabay at sa iyong presensya sa aking buhay. Naway ang lahat ng aking gagawin ngayon ay para sa iyong karangalan at kaluwalhatian. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, ibahagi ito sa isang kaibigan at mag-subscribe upang makatulong sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa iba.